Higit sampung senador umano ang hindi na masaya sa pamumuno ni Pangulong Duterte. Ayon yan kay Senator Antonio Trillanes. Sabi ni Trillanes, karamihan daw sa mga ito ay pinipili na lamang na manahimik para bigyan ng panahon ang Pangulo na itama ang pagkakamali. Tinira naman ni Trillanes ang limang kapwa senador na umano'y nagiging apologist o yung nagpapalusot para sa Pangulo. Hindi na niya tinukoy ang mga ito pero hindi raw kabilang ang kapartido ng Pangulo na si Senate President Koko Pimentel.
Naiintindihan ko pa kung kung ano ka lang eh, quiet ka lang at uh, tinatansya mo yung sitwasyon. Maintindihan ko pa yon. Pero to be an apologist, ibang level yun eh. Di ba? Ibang level is either sumisipsip ka or natatakot ka na ma-filean ka ng kaso or worse, you actually believe na tama yan. Bakit ba kayo tumakbo? Para mag, maging tuta ng isang uh, administrasyon?
Na nakausap niyo na mga senador?
Marami-rami din. Um, siguro uh, more than ten. Sa akin, naiintindihan ko pa kung kung ano ka lang eh, quiet ka lang at uh, tinatansya mo yung sitwasyon. Maintindihan ko pa yon. Pero to be an apologist, ibang level yun eh. Di ba? Ibang level is either sumisipsip ka or natatakot ka na ma-filean ka ng kaso or worse, you actually believe na tama yan. We ran for the Senate precisely because uh, itutulak namin kung ano yung ikabubuti ng ating bansa at pupunahin namin yung mga mali na nangyayari sa bansa. For those na naririnig ko naman na they're not happy also with uh, how things are going, ano naman, um, and uh, they choose to at least not to be apologists of the president, ako, I appreciate that. Kasi maaring they're just giving him time to correct himself. Pwede mo pang sabihin yon. Ako, I'm allowing uh, him that, ano? Allowing them that. And o kaya, doon sila sa ibang issue mag, uh, magbabantay, okay rin yon. Pero yun na nga, to, to really uh, make justifications, make alibis, and be apologists of the of uh, the president, ibang ano yun eh, um, that makes you an, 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 an enabler of uh, these evil deeds. Dapat ang tignan natin, At aminin natin na meron talagang maling nangyayari dito sa pamamahala ni President Duterte. Ako po ay uh, uh, nag-participate dun sa investigation, dun sa um, extrajudicial killings. Uh, nakausap din natin ng uh, malalim itong si uh, Mister Edgar Matobato. At uh, pinag-aralan natin yung mga nangyari sa Davao City. Buo po ang aking paniniwala na si President Duterte ang nasa likod ng extrajudicial killings o D D S sa Davao City, at ako rin po ang naniniwala na siya rin ang nasa likod nitong extrajudicial killings na nangyari ngayon sa ating bansa.
They are blaming uh, local and international media dahil uh, mga mali daw yung impormasyon na binabalita, kaya nagre-react ang U S sa mga maling informations.
Yung mga ganyan, mga media spin nga yan ng mga apologies ni, uh, ni President Duterte. Pero nga, kagaya nga ng sinabi ko, kung, kung uh, itong mga ito, itong mga nangamatay na ito, four thousand mahigit na, totoong mga tao po ito. Nagsimula ito nung naupo siya sa pwesto. Ngayon, kung hindi siya ang nasa likod nito, bakit hindi niya mapigil? At hindi, at uh, uh, instead, ini-encourage pa niya yung killings. So, yan yung uh, malaking problema na kailangan harapin natin dito. Pwede tayong magbulag-bulagan, pwede tayong maghanap ng uh, alibi para kay President Duterte, pero siya nga mismo, umamin siya na uh, pumapatay siya ng tao at siya yung nasa likod ng uh, D D S sa Davao City. Tapos ngayon, tayo pa'y naghahanap ng palusot na para sa kanya. So yun ang uh, malaking problema ng ating uh, bansa ngayon, ng ating lipunan, na kung paano natin uh, harapin itong mga pangyayaring ito.
Sir, sir, any statement, sir? Sir, any statement, sir?
Hindi, doon tayo sa press con mamaya, ha?
Sir, any statement, sir? Sir, any statement, sir? Short statement lang, sir. Short
Hindi, mamaya, mamaya. Uh, para hindi tayo magulo. Ha?
What happened inside the bank, sir?
Wala nangyari. As expected, eh, naduwag.
Sino naduwag, sir?
Naduwag si Duterte.
What do you mean by that, sir?
Naduwag siya sa katotohanan. Naduwag siya sa katotohanan. Okay. Okay na, okay na.
Ano bang isang issue? O, di ba si Trillanes, binabanatan siya, no? Kilala niyo ba si Trillanes? O, yung magaling na, ano, Magdalo. O, di ba? Kung banatan niya si Mayor, sabi niya, ampaw daw si Mayor.
Paano naging ampaw si Mayor? Eh, si, Ma- si Mayor may nagawa. Si Trillanes may nagawa ba? Maraming ginawa yun, sumuko. Yung tao na yun, walang ginawa kundi magkudeta pagkatapos sumuko. Ngayon, senador na, hindi ba? Ang tanong, may nagawa ba siya bilang senador? Wala po, kahit ano. Kunin lang yung tax nyo. Yun ang nagawa niya. Maraming bumabanat kay Mayor kung sino-sino. Pero pag tinanong mo kung may nagawa, wala silang nagawa. Ako, baka mas marami pa ako nagawa kay Trillanes, sa totoo lang po. Baka mas marami nagmahal sa akin, chicks, sa totoo lang. At ako wala akong pinola, ah. Ako pinola. Mga mahal kong kababayan, marami, marami akong naririnig. Napakarami kong naririnig na binabanatan si Mayor Duterte. Na magaling magmura. Ang bihira naman. Isu ba yung magaling magmura? Eh ako lang. Putang ina yan. Isu ba yun? Ang isu dito, pumunta ako dito, walang bayad para sa inyo. Yun ang isu. Pero yung putang ina, hindi isu yun. Mga mahal kong kababayan naman, maging, maging totoo po tayo sa ating mga sarili. Hindi issue sa mga Pilipino yung mura. Ang issue sa mga Pilipino, number one, kung may nagawa ka. Kung meron kang nagawa para sa pamilya mo, may nagawa ka para sa kapitbahay mo, may nagawa ka para sa bayan mo. Yun ang issue dito.
Inimbestiga kami. Sabi ko, totoo. Eh, may baril committed a crime in our presence. Ayun. Kwento ko lang kasi gustong may affidavit sila na na pinatay ko daw, gano'n, in-execute, pati itong isang ulo na Trillanes. Wala na, kaya hindi naman sa sa na, yung nagkudita na sinira nila yung hotel. Yung pahiro-hiro yung mukha. Sabi ko raw, pinatay daw ito na ulo. Hindi ko yan siya kilala, totoo lang. I only met him twice. So ako po daw pati yung gusto niya magtakbo na vice presidente, kami raw. Sinabi ko sa kanya, huwag ka lang magalit sa akin, prangkahan kita. You are not the type na Ay, sabi ko, magtatalo ako yan. Alam mo bakit? Naalala ninyo yung sa Senate hearing na binaboy niya si General Reyes? Yung two million, ano, kaya na tapos sabi niya, I just want to protect my honor. Ah, you have no honor. Kita niyo. Philippine honor. Bastos ako. Eh, bastos. Kaya yung mga sundalo sa kanya, akala niya, tingnan mo balang araw, walang susunod na sundalo. Kaya ano sa, sa hiya ni, ni General Reyes, punta si Duterte, binaril niya sarili niya dyan sa tomb ng nanay niya. Yan ang Trillanes sa iyo. Be careful with that idiot. Pa P M A, P M A, paporma-porma, mag-surrender lang rin pala. Sinira kayong di porma pa sila doon nakaupo sa peninsula. Yung mga Trillanes, huwag ka lang magpakamatay, ka dapat doon magpakamatay mo. Puro galgal ka ng galgal. Nagrebelde ka maka.